Kumusta mga kaibigan? This is Dyames Padran and today nandito tayo sa Zambales. Idea kasi ito ng aking sister na mag-beach daw kami this Christmas. And since hindi pa namin nagagawa yon, so why not, di ba? Para something new. So ang aming napuntahang resort is Weekends Zambales. Uh, relatively new resort ito. To be honest, parang two months pa lang sila in operations. And uh, so far, everything is so good. Tara, ikot tayo sa loob. So as you can see, dito sa property, meron siyang dalawang parking for sasakyan. So kasya malaki at saka maliit. And halimbawa, madami naman kayo, ma- medyo maluwag naman yung harapan nila. And uh, napapakiusapan naman daw yung kapitbahay para makapag-park yung mga guest nila. Actually, may kasabay nga kaming ibang guest. Uh, all in all, they have four cabins. Ang isang cabin uh, is good for six people. And of course, shared yung dining area. And also, shared din yung kitchen. So here's the kitchen. Pakalinis. Ang ganda. O, di ba? Ang ganda. So, meron silang rice cooker. Meron silang stove. Uh, may mga, may ref, and uh, may water dispenser. So, meron din silang mga plato at saka different utensils and uh, pots. So, talagang covered pag halimbawa gusto nyong nagluto na lang dito. Pasukin natin yung room.
Pabalik namin, nasa Pangasinan na kami, tsaka lang.
At ito ang kanilang napaka-cute at napaka-cozy na room. So, merong aircon and you have your electric fan. At tignan nyo kung, kung sinong nakahiga dito, ang aking lola at ang aking Mother Earth. Ayan. So, malaki to, malaki to ang ano nila. So, if you can see, the second bed, good for three persons din yan. Ayan. Tapos ito, good for three persons din. Three big persons. So, talaga hindi ka mabibitin sa size.
Apat pa nga eh.
Oo, kaya apat. Tapos, ang maganda sa kanya, sawali.
Sawal?
So, merong ano, merong native feels.
Double deck.
Pero may aircon. Native, pero may aircon.
Pinipinturahan lang yan. May electric fan.
At may electric fan pa. At dito naman ang kanilang restroom. So, Maganda. Mali, well, maliit siya. Kaduktong mismo nito, pero okay naman. Malinis, malinis. Ayan, so maganda yung mga uh, stuff niya. And hello. <laughs> Joke lang. So yun. Pero ang isang nakakaagaw atensyon dito sa sa C R na to is the bath area. So ayan yung shower. You have your pail. Meron ba to? So parang meron kang ano, parang nature feels, ika nga. And then, check this out. O, di ba? Talagang ano yan, may labas na open air, di ba? So, kung halimbawa, ikaw ay gearbox at medyo mabantot ang gearbox mo, so no need na maghanap ng exhaust. So, makakasingaw at makakasingaw yan. This is okay for a group of six. Pwedeng pwede to, di ba? Pwedeng pwede to. Galing. Tapos, yung native feels niya talaga with a touch of modern aesthetics, ang astig, pare. Ang galing. Tapos kung gusto nyong uminom dito sa bandang dulo ng kanilang resort, eh merong space. So nandito yung ihaw-ihaw, tapos merong maliit na bench, and they have that Instagrammable hat, di ba? Tapos paggabi maangas dito dahil may mga lights, lights daw, and of course you could always wait for the sunset kasi nga Zambales, di ba? Sikat ito sa maangas na sunset. Di ba? Astig pare dito. Nakita na kayo ng floating pig? Ayan ang floating pig.
E, ito yung sister ko. Masyadong magaling yan.
Sobrang galing.
Sobrang galing, sobrang galing. Tignan nyo ang ginawa.
Hindi naman ako yun.
Di ba?
<laughs>
Iihaw daw ang hotdog kasama ng marshmallow.
Malay mo naman, may physics na pwede.
Yun.
<laughs> Hindi lang natin na-videoan.
<laughs> Apparently, hindi.
<laughs>
<laughs> Good morning. We are enjoying the morning waves of the sea. Sabi, effective daw to sa may ubo eh. Sakto, inuubo yung mga <laughs> bata. Kaya, ayun, babad muna. Pero, one thing I like about Zambales is that, alam mo yun, maganda, maganda yung waves, maganda yung hangin. Hindi katulad pag nasa Pacific side, galit na galit yung mga alon. Pero either way, hindi naman ako nalangoy kasi sa dagat eh. Dahil hindi ako marunong lumangoy. Tambay lang. Tambay lang sa shore. Isip ng kung ano-ano. And, uh, alam mo yun.
Galing kung anong ginawa sa Save More.
Oo, sinasabi ko sa inyo.
Hello po.
Yeah, this is Ate Marie. So, siya yung nangangasiwa dito sa Weekends Zambales. If you have any questions, just visit their Facebook page and uh, mag-book kayo. Promise, sulit. Napakasulit dito.
Ay, thank you, sir. Thank you so much po.
<laughs>
Yes po, welcome po ang lahat sa Zambales Weekends.
And again, maraming salamat sa pagsama. Takot sa araw. Maraming salamat sa pagsama and as usual, stay safe guys.